Ayan, ito na ang update ng aming dream house. Ayan. So, ang update ay mayroon na po siyang mga bintana. Ang wala na lang ay ang bintana sa C R. Pasok tayo sa loob. So, ayan, ang bakod. Unti-unti na rin nabubuo. And then, oh, di ba? Meron na tayong bintana. Ay, nakita ko sa ano, sa salamin. And yun. At meron na rin tayo mga pinto. So, nice naman. Ay, ito, kwarto ng anak ko yan. Ang ganda ng kulay, di ba? Ito naman, kwarto ng isa kong anak. And ito ang aming magandang kusina. Siyempre ngayon, hindi pa masyado maganda. Kasi magulo pa ma. Oh. Pero pag kumpleto na yung gamit niyan, ay mas maganda yan. And ito, ah, <laughs> okay. Ah, teka, dito pala yung ano namin. Ito yung aming laundry. Oh, ayan ang aming laundry. Lawak, di ba? Oh, lalaba tayo. So, update pa po sa taas. Oh, di ba ang gagaling ay ang C R ng pangatlong C R? Kasi may dalawang C R pa rin sa baba, sa taas. So, ito, konting ano to, uh, storage. Diba? Hindi masasayang yung space kasi may storage yung aming C R. Ito yung aming hagdan. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Dami ah! eleven, twelve, thirteen, fourteen, sixteen po. sixteen steps. So, start tayo dito. Ay, kuya. And then, ito yung kwarto ng aking mga lalaking anak. Ito ang kwarto ng isa. Siyempre ngayon, folding bed pa lang yung makikita mo. Dito kasi natutulog yung aking panganay. And, ayan guys, sila nyo yung pintuan namin. Aba, hindi biro yan. Napakaganda. Talaga naman. At napakamahal. <laughs> Siyempre, doon na tayo sa quality. Yung isang C R and my cabinet. Ayan, shoutout sa kapatid ko. Ang galing gumawa. Mm-hmm, kay Kuya Ador. And, look at that, guys. Ito yung aming parang ano, veranda. So, magkakaroon po tayo ng ano dito, hagdan. Doon sa ano, spiral. Anong tawag na spiral? Na hagdan. Ayan. Tapos ito magiging, magkakaroon po dito ng salamin. Ayan. Ayan. Tapos, ayun si Joe. <laughs> Okay, so ito po ang update. And hello po sa maganda namin chandelier. <laughs> Thank you. So, ayan guys, i-flex ko lang po sa inyo yung aming binili na ano, na freezer at saka yung aming gas stove. Dinala muna natin namin dito sa taas kasi doon sa kusina medyo magulo, maalikabukan. Hindi pa naman kasi kakabit. Pero gusto ko i-flex. Ayan. Ito po yung ating freezer. Oh, ha? Oh. Ang ganda kaya. Ay, nasa na yung pintuan nito? Ayan. Bali, ang, ang brand po ng aming freezer ay Condura. Yan, Condura yan. Atin munang tatakpan. Yan. Ito po ay regalo ko sa sarili ko kasi one of my dreams din. Siyempre, magkaroon ng mga gamit. Saka, ito, ito po yung ano, may exhaust ng gas range namin. So, hindi ko nabubuksan siya. Exhaust. Siyempre, pag may gas range ka, dapat meron kang exhaust. And ito yung aming gas range. Ay, akala ko nabuksan na natin. Okay, guys. So, papakita lang namin yung ibabaw. Bali, ito yung aming gas range. Ang brand ay... Ano ang brand nito? Kalimutan ko na. Bali, Technic Gas Range. Technogas Gas Range. So, bali, hindi ko na rin siya i-open masyado. I-update ko na lang po kayo sa next vlog namin. Okay? Pero ito na po yan. Basta gas range siya. <laughs> Saka na lang namin i-open kapag ano, kakabit na. Basta update lang po. Dahil kasi nagtatanong eh. So, ayan. Ibabalik ko muna yung tali. Para, para safe muna, dito muna siya. Kasi nagpipintura pa po sa kusina. Kaya, inakyat namin dito para ano, hindi masyado sa ma-, maalikabukan. So, ayan guys. Bali, ito po. Bali, itong binili namin na ito is umabot po siya na, kasi isa lang yung binilhan namin na shop na uh, doon sa kay Royal Star. Shoutout po kay Royal Star. Dahil sa Los Baños, kay Royal, kay Royal Star, binili po namin siya in cash, no? Uh, naka-discount naman po tayo dahil ako po ay ano na doon, na customer na. Kumbaga, lagi na ako doon bumibili. So, punta na kayo doon. Na nabili po namin to ng forty, forty-four K dalawa. At uh, sa kanila din ako nag-order ng aircon. Ah, nakakatuwa dahil may mga freebies pa po silang ibibigay. Kaya, kung ako sa inyo, is punta na kayo kay Royal Star. Royal Star, baka naman. O, ayan.
Ito po yung aming mga gamit na ikakabit namin sa kitchen. Go. Tama.